At eto na nga mga kaleeg, pagkadating ko agad ng Gensan, kinagabihan may sayaw agad ang X B Gensan dito sa barangay namin.
Here we are again.
Siyempre, papakita natin yung mga poging mukha ng X B Gensan. Ayan, oh, leader namin si Kuya Jan. Yan, si Edgar. At dito naman si Donald. Let's go!
Ito ba kung ano?
At dito na part naman mga kaleeg, counting-counting na tayo. Ayan, oh, kitang-kita si kaleeg nyo. At syempre, ang tagal-tagal kong hindi nakasama yung X B Gensan sa pagsasayaw. Kaya kahit galing flight ako nung araw na yan, sobrang okay lang makasama ko lang sila ulit makasayaw sa entablado mga kaleeg. Kaya kayang-kaya, let's go! At dito naman mga kaleeg, naka-standby na kami sa dressing room kasama ang Jarols Fam. Let's go! Ayan, no. Relax na relax na yung X B Gensan kasi nakapag-rehearse na. Yan si Kuya Jan, ready ready, binasa yung buhok. Siyempre, papakita din natin yung face natin. Yan, kasama si Vincent at yung kapatid niya si G-Boy. Ayan, oh. Let's go! At dito naman, papakita natin yung mga ibang kasama ko. Ayan, si Kuya Jan ulit. Poging-pogi sa camera. Ayan, dito naman na part. Siyempre, andito si Edgar. Ayan, oh. Peace, yo. Ayan, poging-pogi din. Ayan. Ayan na nga, nakarelax na talaga yung X B Gensan. At dito naman, papakawain natin yung Jarols Fam. Ayan, good luck sa sayaw later. Jarols Fam, let's go!
X B Gensan.
Around you and I, I hate to break it to you, but in this room there's no one living. Dance. Can you read the room? Let me hear you go.
X B.